Nagbanta umano ang commander ng U S Indo-Pacific Command kay President Xi Jinping at sinabi na magsisisi umano ito kapag ginalaw ng People's Liberation Army ang B R P.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na nagbanta umano ang commander ng U S Indo-Pacific Command kay President Xi Jinping at sinabi na magsisisi umano ito kapag ginalaw ng People's Liberation Army ang B R P Sierra Madre. Sinabi ni Admiral John Aquilino na hindi umano kakayanin ng People's Liberation Army ang tunay na lakas ng U S military at nagbanta siya na kung gagalawin nito ang B R P Sierra Madre, sigurado umanong makakatikim ang Chinese military. Binalaan ni Aquilino si President Xi Jinping laban sa patuloy na ginagawang agresibong aksyon ng People's Liberation Army sa West Philippine Sea at hinimok niya ang Chinese President na tigilan na ang kanyang masamang ambisyon sa rehiyon. Binigyan diin ni Aquilino ang China lang umano ang patuloy na nagsasagawa ng mga provokatibong aksyon sa South China Sea at East China Sea at ito rin umano ang dahilan kung bakit marami itong kaaway sa rehiyon tulad ng Japan, India, Vietnam, Taiwan at Pilipinas. Iniulat ito matapos muling pinatibay ng tagapagsalita ng U S Department of Defense ang commitment ng Estados Unidos na tulungan ang Pilipinas sa gitna ng mga kinakaharap nitong isyu sa West Philippine Sea. Sinabi ni Lieutenant Colonel Martin Minor sa media ng Pilipinas ay isa sa kanilang pinakamalapit na kaalyado at mayroon silang parehong commitment na manindigan laban sa mga nagdadala ng banta sa seguridad, kasaganaan at estabilidad sa Indo-Pacific region. Nang tanungin siya tungkol sa deployment ng mga American troops sa mga base sa Pilipinas sa ilalim ng Exchange Defense Cooperation Agreement, sinabi ni Miner na hindi sila nagbabalak na permanenteng i-base ang kanilang mga sundalo sa bansa.
Ipinaliwanag niya na ang EDCA ay isang cooperative agreement na nagbibigay daan para sa mga rotational activities at ang mga EDCA site ay gagamitin para maipatupad ang mga shared interest ng dalawang bansa, kabilang ang combined training exercises at rapid response effort sa panahon ng sakuna. Sinabi ni Meiners na masyado pang maaga para talakayin ang mga numero, kakayahan o timing, mahalagang tandaan ang pinagsamang desisyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ang masusunod tungkol sa anumang paggamit ng mga EDCA site. Idinagdag niya na ang mga EDCA site ay maaaring gamitin upang suportahan ang isang wide range na misyon, kabilang ang magkasanib na military training, disaster relief at humanitarian effort at combined exercise. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of National Defense na sigurado umanong magmamakaawa ang mga Pilipino sa Chinese government kapag nagkagyera sa South China Sea. Sinabi ni Ren Guoqiang na hindi umano gugustuhin ng mga Pilipino na makaharap ang Chinese military sa South China Sea at anya na pagsisihan ng Philippine government kapag kinumpronta ng Armed Forces of the Philippines ang P L A sa pinagtatalo ng karagatan. Idinagdag niya na hindi umano naiintindihan ng mga Pilipino kung gaano kalakas ang Chinese military at sinabi niya na malayo umano ang agwat sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at People's Liberation Army. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na hindi dapat maging kampante ang nasabing Chinese official dahil maraming malakas na kaalyado at kakampi ang Pilipinas tulad ng Estados Unidos, Australia at Japan at siguradong hindi umano kakayanin ng P L A kapag nagtulungan ang mga nasabing bansa. Iniulat ito matapos inimbitahan ng bansang Denmark ang mga tauhan ng Philippine Navy at Coast Guard para magpalitan ng mga pananaw tungkol sa Law of the Sea, partikular na sa Marine Defense sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea.
Ipinaabot umano ng Denmark Ambassador to the Philippines na si Franz Michael Melvin ang imbitasyon kay Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa isang pagpupulong sa Camp Aguinaldo noong mga nakaraang araw. Nagpahayag din ng suporta ang Danish Ambassador sa rule of law kaugnay na nangyaring insidente kamakailan sa Ayungin Shoal na kung saan binangga ng barko ng China ang isang Philippine vessel at isang Coast Guard ship na nagsasagawa ng resupply mission. Sinabi ni Ambassador Melvin na ang engkwentro ay naglagay sa buhay ng mga Filipino sailor sa panganib at nag-undermine sa regional security. Binigyan diin niya ng defense cooperation ng kanilang bansa sa Pilipinas ay kabilang sa kanyang mga prioridad. Sinabi naman ni Teodoro, ang imbitasyon ay isang pagkakataon para mapahusay ang defense capability ng bansa. Tinalakay din ng dalawang opisyal ang posibleng kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Denmark sa cyber defense at information technology upang malabanan ang disinformation sa bansa. Ayon sa kanilang joint statement, inaasahan umano ng magkabilang panig ang pagkakaroon ng konkretong kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Denmark habang nagpapatuloy ang mga hamon sa pangdaigdigang seguridad.